Hi guys! Good evening! Luto time tayo. Ulam namin, kalabasa. Kalabasa na hahaluan ko ng patatas. At syempre, hindi po nawawala yung ating assistant. May assistant po tayo dyan sa tabi-tabi. Yan, nangingialam. So, tanggalin muna natin yung buto. Saka natin balatan. Yung mga ibang Nepalese, pag nagluluto sila ng kalabasa, alam niyo ba guys, hindi nila binabalatan. Halimbawa yung ganito, yung mura pa yung ano, mura pa yung nasa loob ng kalabasa, yung hindi pa masyadong matigas. Tapos yung balat niya yung ganito, hindi nila binabalatan. Niluluto nila ng ano, ng may balat. Ay! Naanak ko na! O, ano? O, tingin-tingin ka. Gusto mong matuto na? Ay, matuto ka na. Para may karelyebo ako magluto. <laughs> May karelyebo magluto ng ulam. Ha? Gusto mong matutong magluto na? At nangingialam ka na dyan? Oh, hindi pa yan hugas, hindi pa yan pwedeng kainin. Sus Mariosep. May <laughs> nangingialam na bata, oh. Ay, sa lahat po pala ng bumati ng Happy Father's Day kay Asis. Thank you, thank you so much po. Walang celebration ng Father's Day namin kahapon. Ang ginawa lang ni Asis kahapon, guys, medyo malaki ang kinita niya kahapon kasi busy-busy siya kahapon gawa nga ng holiday, di ba? So, yung mga buhari dito sa amin, nagpapahatid sila, umuwi sila dun sa bahay ng kanilang mga magulang. So, dahil medyo malaki ang kita niya kahapon, nag-abot siya ng pera dun sa tatay niya. Sabi niya, pambili niya ng t-shirt or damit ba? Yung short ba, short, ganyan. Or t-shirt na gusto niya. Sabi niya, "Regalo ko ngayon sa iyo kasi ano, Father's Day," sabi ni Asis kagabi. Inabot niya kagabi pagdating galing trabaho. So, tuwa naman yung ama. Sabi ko nga, binigyan mo <laughs> yung ama mo ng pera.
Ngayong Father's Day, pero nung Mother's Day, hindi ka nag-abot doon sa isa. Sabi naman nung isa, "Wala akong pera eh." <laughs> Sabi niya, "Wala akong pera eh." Eh, naku, naku, naku! Naku, ay, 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 no, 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 no. Mahirap may, ano, assistant. Hindi nakakatulong yung aking assistant. <laughs> Nakakadagdag lalo ng trabaho yung assistant ko. Ah, oh, move there, move, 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 move. Imbis na nakakatulong sana, wala, pandagdag ng trabaho eh, o pasaway. Say hi to them, anak ko. Hi, auntie! Aba, oh, flying kiss agad. Hello, auntie! How are you? Happy Teej! Kamo, anak ko. Happy Teej to all, auntie! Happy Fiesta ng mga babae, guys. Sina Julie, nagpaparties ngayon sila Julie sa bahay nila kasi yung hipag niya na taga Kathmandu at saka yung hipag niya na nasa Australia, umuwi sila para mag-celebrate ng Teej. Nag-i-invite si Julie. Sabi ko, "Hindi kami pupunta, be." At saka may iba pa silang bisita, yung kapatid ng mother-in-law niya at saka yung mga anak niyang babae na andun din. Nandun din, medyo madami din sila. Hindi ko alam kung si Josie Bell, anak, not yet ready to eat. Kung pupunta si Josie Bell, nag-invite siya kahapon, "Punta kayo dito, ate." Uy, dalawang anak ko. Oh, lalo ngayon si Tonton naglalakad na. Baka ano, baka maghabol lang ako dun ng bata. Hindi ako mag-enjoy mag-party doon at ako'y maghahabol lang ng bata. Lalo si Tonton naglalakad na kung saan-saan gusto niyang maglakad-lakad. Ayan, ready na. Punta ako ng kusina. Siyempre, kasama ko ang aking assistant dahil mahirap iwanan. Luto na rin ang ating kanin. O, ulam na lang. O, di ba? <laughs> Hi guys, good morning! Lahat na lang ng video ko puro naghihiwa ng gulay. <laughs> Prepare ulit tayo ng ano. Katatapos ko lang kasi mag-brush-brush ng damit nila Tonton sa CR. At kasasalang ko lang yung mga damit sa washing machine.
Eh, ngayon, eto. Sayote. Tapos bumili si Asis ng one half na manok. Kaya ang lulutuin ko ngayon, tinola. Papakuha ako ng malunggay. Anak mo, papakuha ako ng malunggay kina Bari. May malunggay sila dun. Kaya lang kung namulaklak na yon, mapait ang ano dahon niya pag namulaklak na yung malunggay. Kaya, anak, no! Diyos ko, Mariosep ko nito. Nakalimutan ko, may dahon pala kami dito ng sili, guys. Yun na lang ang ihahalo ko sa ating tinola. Talbusin ko to. Wala, may langgam na malalaki, oh. Ay, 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 ay. Nangangagat to eh, yung malaking langgam. Yan. Eto, maliit. Ha! Aray ko, aray ko, aray ko. Nangagat na. Huwag nating talbusan. Eto. Tigi isang talbos sa isang puno para hindi siya maano. Tinola. Talbos ng sili ang lahok. Wait lang, bebe! Iniwan ko yung maliit ko sa loob. Kasama niya si Ashen, nagtatawag. At saka to, oh, marami siyang talbos. Sus, umaraw na. Sakit naman din sa balat ang araw. Gusto ko magtanim dito ng tanglad sa gilid. Baka one of these days, tatanim ako ng, oh, di ba? Oh, di ba? Para sumanga pa, para magkatalbos pa. Oh, bawasan natin ang kanyang talbos. Oh, di may panglahok na tayo. Hindi na natin kailangan ng malunggay. Ang init, oh. Sobrang sikat ng araw, oh. Ang init.